Magandang araw, mga mag-aaral! Welcome back sa ating channel na kung saan tinatalakay natin ang mga aralin sa Florante at Laura. Pinaliliwanag ang bawat saknong at tinatalakay din ang bawat buod nito. Sa araw na ito, ang ating tatalakayin ay ang mga saknong 232 hanggang 256 na pinamagatang Trahedya sa Buhay ni Florante. Tara! Simulan na natin! Naging isang taon pa ako sa Atenas. Hinintay ang loob ng ama kong liyag. Sa abakot nooy tumanggap ng sulat na ang balang letray iwang may kamandag. Dito sa saknong 232, nanatili si Florante sa Atenas ng isa pang taon. Hinintay niya ang utos ng kanyang ama na uuwi na. Ang kaso, may dumating na liham. Gunam-gunam na di napagod humapis, di ka naianod ng luhang mabilis. Iyong ginugulo ang bait ko't isip, at di mo payagang payapa ang dibdib. Dito sa saknong 233, sinasabing gumulo ang isip ni Florante nang mabasa yung masakit na nilalaman ng liham. Kamandag kang lagak niyong kamatayan, sa sintang inapoy, di nagpakundangan. Sinasariwa mo ang sugat na lalang ng aking tinanggap na palasong liham. Dito sa saknong 234, nalaman ni Florante na namatay na ang kanyang ina. Tutulungan kita ngayong magpalala ng hapdi sa puso. Di ko maapula. Namatay si ina ay aking dalita. Ito sa buhay ko ang unang umiba. Dito sa saknong 235, iyon ang unang napakatinding sakit sa buhay ni Florante, ang pagkawala ng kanyang ina.
Patay na dinampot sa aking pagbasa. Di yung letrang titik ng dikig na pluma. Di yata ama ko at nakasulat ka ng pamatid buhay sa anak na sinta. Dito sa saknong 236, nagulat si Florante na sinulatan siya ng ama ng ganoong liham. May 2 oras na di nakamalan ng pagkatao ko ng kinalalagyan. Dangan sa kalinga ng kasama at tanim ay di mo na ako nakasalitaan. Dito sa saknong 237, 2 oras na wala ng malay si Florante. Hindi siya makapagsalita. Hindi niya alam kung nasaan siya. Mabuti na lang at inalagaan siya ng kanyang mga kaklase. Nang mahimasmasay, narito ang sakit. Dalawa kong matay, naging parang batis. Nang mahimasmasay, narito ang sakit. Dalawa kong matay, naging parang batis. At ang ay, ay inay, kung kaya mapatid, ay nakalimutan ang paghingang gipit. Dito sa saknong 238, nang magkamalay si Florante, andun pa rin daw yung sakit. Kaya iyak pa rin siya ng iyak. Sa panahong yaoy, ang buo kong damdam ay nanaw sa akin ang sandaigdigan. Nag-isa ako sa gitna ng lumbay. Ang kinakabakay sarili kong buhay. Dito sa saknong 239, pakiramdam ni Florante, nag-iisa lang siya sa mundo. Ganun kalungkot ang kanyang nadarama. Hinamak ng aking pighating mabangis ang sa maestro kong pang-aliw na boses. Ni ang luhang tulong ng samang may hapis ay di nakaawas sa pasan kong sako. Dito sa saknong 240, hindi nakatulong ang mga mahinahong mga salita ng kanyang guro. Masyado siyang nagdadalamhati. Kahit mga luha ng pakikiramay ng kanyang mga kaklase ay hindi nagpagaan ng kanyang loob.
Baras ng matuwid ay nilapastangan ng lubhang marahas na kapighatian. At sa isang titig ng palalong lumbay, diwa'y lumilipad di rin katiisan. Dito sa saknong 241, marahas ang kalungkutan. Nawala kay Florante ang sensibilidad. Ano pa't sa bangis ng dusang bumugso, minamasara kong mutok yaring puso. At nang ang kamandag na nakapupumoy, sumamang dumaloy sa agos ng dugo. Dito sa saknong 242, sa sobrang sakit, ninanais na lamang ni Florante na sumabog ang kanyang dibdib. May 2 buwang hindi nakatikim ako ng linamnam ng payapa't aliw. Ikalawang sulat ni Amay dumating. 10 ng sasakyang sumundo sa akin. Dito sa saknong 243, 2 buwan nagdalamhati si Florante hanggang dumating ang pangalawang liham ng kanyang ama. Saad sa kalatas ay biglang lumulan at ako'y umuwi sa Albanyang bayan. Sa aking maestrong nang nagpapaalam, anyay Florante, bilin ko'y tandaan. Ayon sa liham, pinapauwi na si Florante sa Albania at bago siya umuwi, nag-iwan ng mensahe ang kanyang maestro o kayang ang kanyang guro na ang mga bilin daw nito ay huwag kakalimutan. Huwag malilingat at pag-ingatan mo ang higanting handa ni Conde Adolfo. Pailag-ilagang parang basilisko, sukat na ang titig na matay sa iyo. Dito sa saknong 245, sabi ng guro ni Florante na mag-iingat kay Conde Adolfo. Kung ang isalubong sa iyong pagdating ay masayang mukha't may pakitang giliw, lalong pag-ingat at kaaway na lihim, siyang isaisip na kakabakahin. Dito sa saknong 246, pinaalalahanan niya si Florante na lihim na kaaway si Conde Adolfo.
Datapwat huwag kang magpapahalata, tarok mo ang lalim ng kanyang nasa. Ang sasandatahi lihim na ihanda, nang may ipagtanggol sa araw ng digma. Dito sa saknong 247, naghanda ng palihim o dapat daw maghanda ng palihim si Florante para sa araw ng digmaan. Nang mawika ito, luhay bumalisbis at ako'y niyakap na pagkahigpit-higpit. Huling tagubilin, bunso'y katitiis at hinihintay ka ng maraming sakit. Dito sa saknong 248, naluha ang guro at niyakap niya ng mahigpit si Florante dahil alam niya na papalapit na ang mahirap na pagsubok.
At mumulan mo na ang pakikilaban sa mundong bayaning punong kaliluhan. Hindi na natapos at sa kalumbayan, tinigil ang dila niyang nagsasaysay. Dito sa saknong 249, aniya ngayon na raw ang simula ng matinding pagsubok sa buhay ni Florante. Tapos bigla niyang hininto ang pagsasalita. Nagkabitiw kaming malumbay kapwa, tanang kaeskwela, matay lumuluha. Si Menandro'y labis ang pagdaranta, palibhasa'y tapat na kapwa bata. Dito sa saknong 250, sinasabing malungkot si Menandro. Siyang pinakamatalik na kaibigan ni Florante. Sa pagkakalapat ng balikat namin, ang mutyang katoto'y di bumitiw-bitiw, hanggang tinulutang sumama sa akin ng aming maestro kanyang amain. Dito sa saknong 251, nagyakap sina Florante at Menandro. Pinayagan ng tiyo ni Menandro na guro din naman ni Florante, na ihatid ni Menandro si Florante. Yaong paalamay ano pa't natapos sa pagsasaliwan ng madlang himutok. At sa kaingay at gulo ng adyos, ang buntong hininga ay nakikisagot. Dito sa saknong 252, nagpaalamanan o nag-iyakan yung dalawang magkaibigan. Magpahanggang daong ay nagsipatnubay ang aking maestro at kasamang iiwan. Umihip ang hangin, agad na hiwalay. Sa Pasig, Atenas ang aming sasakyan. Dito sa saknong 253, doon sila sa daong man pumunta. Pumalaot ang kanilang sasakyan mula sa Atenas.
Bininit sa busog ang siyang katulad ng tulin ng aming daong sa paglalayag. Kaya di naglaon pa ako'y lumapag sa dalampasigan ng Albanyang syudad. Dito sa saknong 254, simple lang ang sinasabi, mabilis ang biyahe papuntang Albania. Pag-ahon ko'y agad nagtuloy sa kinta, di humihiwalay katotong sinta. Paghalik sa kamay ng poon kong ama, lumala ang sakit ng dahil kay ina. Dito sa saknong 255, agad pumunta si Florante sa kinta o sa Ingles ay cottage. Naalala niya ang kanyang yumaong ina at siya'y nalungkot. Nagmano si Menandro sa ama ni Florante. Nagdurugong muli ang sugat ng puso. Humigit sa una ang dusang bumugso. Nawikang kasunod ng luhang tumulo. Ay ama, kasabay ng bating ay bunso. Dito sa saknong 256, nagbatian lamang ang mag-ama. Sa sobrang kalungkutan nung sinabi ito ni Florante na ay ama, na sobrang lungkot, ang tanging naitugon lang ng kanyang ama ay anak na lubos ding nagpapahayag ng kalungkutan. Buod ng aralin. Pagkatapos mong makilala si Adolfo sa mga saknong na katatapos mo lang basahin, ay marahil naramdaman mo naman ang pait ng sunod-sunod na trahedya sa buhay ni Florante. Kinailangan niyang umuwi para harapin ang mga trahedyang ito na magdudulot ng labis na kalungkutan sa buhay niya. Ayan! Binabati kita dahil natapos na natin basahin ang mga saknong 232 hanggang 256 na pinamagatang trahedya sa buhay ni Florante. Maraming salamat sa muli mong panonood at pakikinig ng ating aralin. Inaasahan kong magtutuloy-tuloy ka sa iyong pag-aaral kahit tayo ay nasa gitna pa rin ng pandemya. Nagustuhan mo ba ang video natin ngayon? Huwag mong kalimutan na mag-like at i-share mo na rin para makatulong din ito sa iba pang mag-aaral. May gusto ka bang ikomento tungkol sa ating tinalakay? O baka may request kang video lesson?
I-comment mo lang din yan sa ibaba. At don't forget na mag-subscribe sa ating channel and hit the notification bell para updated ka sa mga bagong videos na i-upload ko. Hanggang sa muli, ako po si Ginang Cruz, ang inyong guro sa Filipino, Baitang Walo. Paalam!